Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Magandang tanghali, Pilipinas. Maayong udto, Misamis Occidental. Kamusta po ba? Kamusta po sa lahat ng ating listeners and viewers, no? Kamusta po tayo dyan? Naway nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon. And by the way po, welcome to my vlog. And tawagin niyo na lamang po ako bilang inyong Ate Ka-Love Love. And I am thrilled to be with you today as your kapayo na Ate Ka-Love Love. Nagsisimula na naman po ang inyong Ate Ka-Love Love na naghahatid na naman sa inyo ng panibagong nakakaantig pusong payo ng buhay at pag-ibig. Yes po, no, mga ka-love love. Kamusta po ba ang ating buhay-buhay dyan? Okay lang po ba? Humihinga, humihinga pa ba tayo? Yes po, no? Dapat tayong huminga kahit na nasikip na sikip na tayo sa ating mga sitwasyon. Yes po, mga ka-love love. No, mga ka-love love, mayroon po tayong babasahin. Eto po, no? Sinabi po dito, mga ka-love love, na exhausted and drained na po talaga ako, Ate Ka-Love Love. Alam mo kasi, ka-love love, sa buhay, hindi talaga natin na maiiwasan ang mga setbacks and failures, kumbaga. Mga ka-love love, pagsubok lamang yan. Normal yan sa ating buhay kasi wala naman sigurong tao na walang problema sa panahon ngayon, no, mga ka-love love, lalong-lalo na financially. Kasi kapag wala tayong enough na financial, siguradong sigurado na burido ang ating mga utak kung saan tayo pwedeng makahanap ng financial para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Maliban po sa problema na iyan, mga ka-love love, mayroon tayong iba't ibang mga problema, mga ka-love love, pero alam kong kaya niyo yan. Alam kong malakas kayo at alam kong hindi kayo susuko. Laban lang, mga ka-love love. Minsan kasi, no, mga ka-love love, nakakapagod na rin ang mga sitwasyon na meron tayo ngayon. Mga pinagdadaanan natin ngayon, nakakapagod yan. Alam ko yan kasi nandyan din ako. Pinagdaanan ko din ang mga ganyan. Kahit ngayon na pinagdadaanan ko din yan, ang mga mabibigat na mga problema na para bang ramdam mo, na para bang pasan na pasan mo ang buong universe, mga ka-love love. Pero isipin mo, hindi ka nag-iisa. Maraming mga tao dyan na mas sobra pa ang kanilang pinagdadaanan kumpara sa atin, mga ka-love love. Pero lumalaban sila.
Kasi alam nila na kaya nila. Alam nila na nagtitiwala sila sa kanilang sarili, mga ka-love love, na kaya nilang alampasan ang mga problema na iyan. At isa pa, mga ka-love love, nandyan ang Diyos. Hindi ka iniiwan ng Diyos, mga ka-love love. Hangarin mo lang siya, mga ka-love love. Magdasal tayo palagi. Makipag-usap tayo palagi sa Diyos, mga ka-love love. Huwag tayo basta-basta magtitiwala sa kahit na kanino, mga ka-love love, kasi alam naman natin na kahit pamilya natin ay hindi natin pwedeng pagkatiwalaan, lalong-lalo na kapag nasa punto ka na ng buhay mo na down na down ka na, mga ka-love love. Kaya laban lang at laging magdasal, mga ka-love love. Good afternoon.